Pinadidisarmahan na at isasailalim sa restrictive custody ang dalawamput dalawang aktibong miyembro ng Philippine National Police na kinasuhan ng Department of Justice kaugnay ng paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two dahil sa umano'y tangkang cover-up sa kontrobersyal na nine hundred ninety kilo drug haul noong October twenty twenty-two. Iniutos ito ni P N P Chief General Rommel Francisco Marbil habang hinihintay ang paglalabas ng warrant of arrest laban sa mga sangkot na pulis.
Tinanong ko po si Chief kung ano po yung guidance po niya dito sa twenty-two na active pa po. May nagbigay na po siya ng instruction po sa kanyang uh, staff po na i-under restrictive custody na po itong twenty, po, twenty-two na active na P N P personnel at disarmahan na po pending the uh, possible issuance po ng uh, warrants of arrest.
Pinakamataas na ranggo sa mga kinasuhan na aktibong pulis ay isang lieutenant colonel habang ang pinakamababa ay isang patrolman. Sa kabuang tatlumpung pulis na nahaharap sa kaso, dalawa rito ang compulsory retired, tatlo ang optional retired, isa ang nagbitiw sa tungkulin at dalawa ang nadismiss sa serbisyo, kabilang si dating Police Master Sergeant Rodolfo Mayo Junior na miyembro ng P N P Drug Enforcement Group.
With respect po dito po sa nine hundred ninety kilos ay uh, if I may, if I may say po, dalawa na po dyan ang compulsory retired, isa po ang resign, at uh, tatlo po ang optionally retired, ang dismiss po ay dalawa.
Sinabi ni Fajardo na iginagalang ng P N P ang resulta ng investigasyon ng D O J sa usaping ito.
We respect po kung ano yung naging resulta po ng uh, decision po. Kahit po sa isang ordinaryong mamamayan, ang pulis din mo naman po bilang respondents ay meron din po silang karapatan na magsumite po ng mga kontra-ebidensya to prove their uh, innocence or uh, wise or otherwise. So yung kanilang uh, karapatan din naman po ay rerespetuhin din naman po ng uh, Department of Justice.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.